Hi! This is MARDIY once again and welcome to my channel. Agueda Kahabagan y Iniquinto, known in history as the Tagalog Joan of Arc and the Henerala Agueda, is a figure of bravery and resilience in the annals of Philippine history. Siya lamang ang opisyal na nakalistang general na babae during the Philippine Revolution of eighteen ninety-six to eighteen ninety-eight and the Philippine-American War of eighteen ninety-nine to nineteen oh two. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to like, comment, and subscribe. At para updated kayo sa mga susunod kong videos, please click the bell notification below. At sana po, don't skip the ads and please watch until the end of my video. Little is known about the early years of Agueda Kahabagan. Siya ay tubong Santa Cruz, Laguna. Sa kabila ng limitadong mga mapagkukunan tungkol sa kanya, siya ay naaalala bilang isang babae na walang kinatatakutan. Si Agueda Kahabagan ay miyembro ng Katipunan at isang general sa Philippine Republican Army. Siya ay madalas na nakikita sa larangan ng digmaan na nakasuot ng puti, armado ng riple at nagwawala ng bulo at kutsilyo. Ipinakikita ng mga makasaysayang talaan ni si Agueda ay inatasan ni General Miguel Malvar na pamunuan ang mga tropa ng mga lalaking armado ng mga riple at punyal. Noong October of eighteen ninety-seven, sumama si Agueda Kahabagan kay General Artemio Ricarte sa tatlong araw na pag-atake sa garison ng San Pablo sa Laguna. Habang nakasakay sa kabayo na may rifle sa isang kamay at bolo sa kabilang kamay, pinangunahan niya ang kanyang mga tauhan at nakipaglaban sa kaaway. Ito ay kilala bilang kanyang pinakakilalang sandali sa labanan. Noong April six, eighteen ninety-nine, inirekomenda siya ni General Pio del Pilar na kilalanin siya bilang isang general ni General Emilio Aguinaldo. Nang maglaon ay hinirang siya bilang isang general noong eighteen ninety-nine. Kaya siya ang tanging babae na nakalista sa listahan ng mga general sa Army of the Filipino Republic. Pagkatapos ng digmaan, tila nawala ang kanyang pangalan sa alaala ng maraming Pilipino. Gayunpaman, her bravery and contribution to the Philippine Revolution and the Philippine-American War cannot be denied. Si Agueda Kahabagan ay nanatiling simbolo ng katapangan at katatagan, isang patunay ng malaking papel na ginampanan ng kababaihan sa paglaban para sa kalayaan ng bansa.
Shout out and thanks to the comment of Maria Diaz. All I can say is grazie mille, Senora Maria. Thank you very much for watching. And according to Lisa Lieberman Wang, sometimes we can feel like we are not good enough, but it is important to remember that we have nothing to prove others. Love and respect yourself each and every day.